Hi guys! Nandito po ako sa kusina kumakain. Ayan, maghanap po kami ng makakainan sa Dubai. Ayan, nakita namin to, binidyohan ko. So, ayan si Mister. Ito yung aking anak. Ayan, may pa-turtle, tapos fish dito kami napadpad sa Chef Wong. Kaya, ayan, nag-order kami ng bread. Tapos may soup na crab. Tapos meron kaming ito, mix na sisig. Tapos may pritong manok, half chicken. Mga sisig. Isang ano yan eh. Excuse me. Isang ano. Tapos nag-order pa kami ng beef pares, guys. Kasi hindi ko na nabidyohan kasi kumain na ako. Nakalimutan ko na mag-video sa sobrang gutom. <laughs> Tapos ito naman sa park. Tapos nakita ko yung parrot nandyan, oh. Binidyohan ko. Ayan. So, ito lang muna guys ang ating mga video. Maiiksi lang kasi wala akong time mag-edit. At saka, nagkaroon ako na sumama yung pakiramdam ko. Ayun. So, thank you guys. Don't forget to subscribe and like, share, and comment. Thank you. Bye. See you on my next video.